Yan, sa kanya lahat yan. Ito yung alaga kong mabait. Ang bait-bait ng alaga kong yan. Sir, anong ginagawa mo dyan, sir?
Maganda, oh.
Ha?
Maganda.
Maganda ang?
Bulaklak.
Ganda dito sa inyo, ano?
Ilan?
Walang ano, walang sunset.
Walang sunset.
Yan ang alaga ko, mabait. Ang mabait na matanda.
Ano?
<laughs> Hindi, ikaw matanda.
Ako matanda. Tama naman eh.
<laughs> Hindi ah, bata pa. Di ba, sir?
Ay, matanda na ako.
Sir, ilan ang kotse mo dyan?
Tatlo.
Tatlo?
Oh.
Ayan, sa alaga ko yan.
Yung dalawa.
Ayan, bakante.
Yung dalawa, hindi akin yan.
Ang daming malunggay dito upang tinola.
Oh, yan oh.
Diba?
Si Boy.
Ayan oh. Ang tahimik dito, sir.
Ah,
Ang tahimik dito.
dito.
Mga artista nakatira dito eh. Mga artista ba nakatira dito, sir?
Ano?
Mga artista
Artista ba?
ang nakatira dito?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Oh, kita mo, yung bulaklak. Kunin mo picture yun.
Ba't ko kukunan ng picture? Papatingin ko kay ma'am?
Oo. Pagising niya siya. Ha?
Opo. Sige. Ito bahay ni sir. Ba, galing na. Humawak ka, sir, kaya sa gilid.
Ano ko?
Ba't hindi? Dadalawin daw niya yung gumamela. Yung halaman ng kanyang sweetheart.
Oh,
Wow! Ito na siya.
Maganda.
Ganda. Ito.
Ito, isa pa. Oh.
Ha? Huwag mo hawakan, baka mausog.